First po tayo sa buong mundo na makagamit ng tubig para sa fuel, although hindi naman po one hundred percent dahil ang tubig ay hindi po fuel. Kailangan po natin ng init. E, ang ating pong strategy ay init, super na init. So ang uh, approach, kaya ginagamitan natin ito ng kusinilya dahil kailangan natin ng uh, init mula sa, sa pamamagitan ng coil. So yan po, sinindihan po natin yung kalan. At simple lang, hindi naman po mahirap yan dahil uh, hanggang ngayon marami pa pong uh, gumagamit ng kusinilya na yung mga nagtitipid. So kahit nga mahal na ngayon ang uh, gas, nakakatipid pa rin sila. Ito po ay uh, ang ating uh, isasaing. Uh, ito ay uh, kulay pula ang tubig dahil ang aming uh, bigas ay halo po brown at saka red. So kung nakakatipid yung mga ordinaryong kusinilya, mas lalong matipid itong atin dahil may kasama ng fifty percent na tubig. So ayan po, lumakas na po ang, ang apoy sa burner. So yung tangke sa tubig ay nakaseparate po. Hindi po katulad doon sa naunang model natin na isang doon nagsama-sama. Ngayon, sineparate po natin ito at nakikita po natin yung pressure. Mataas po ang pressure niyan sa tubig dahil halos thirty po. Makikita po natin yung twenty below sa pointer at yung forty nun doon sa babaw, meaning ang gitna niyan ay thirty. So twenty-eight to twenty-nine P S I po. So yan po yung tangke ng tubig. Hindi naman po kailangang puno yan dahil konti lang naman po ang tubig na gagamitin. So yan po yung tangke natin sa fuel. Ayan po, pinakita po natin na ang lakas po ng sirit ng tubig. Ayan o. Nakikita po yung tubig. So ayan, binalik na po kasi mag, uh, sobrang uh, daming tubig dyan, magkakalat. So yan po, separate ang, to, ang uh, tangke ng tubig at saka sa fuel. Itong fuel, magkahalo po yung gas at mantika. Pwede fifty fifty, fifty percent gas, fifty mantika, or pwedeng mas marami ang gas. Walang problema dyan. Pero kailangan talaga mantika. Okay, yan po yung burner. Yung pula na yan, kulay dilaw na yan ay nagbabagang burner po yan. Ang ginagamit po natin dyan ay stainless. Medyo mahal po nga lang yung stainless dahil kapiraso lang five hundred na. So medyo kamaha-, may kamahalan, pero ang hinahabol po natin yung tibay, yung durability. Kaya gina-stainless po ang ating ginamit. At yung pagbubomba, di naman po gaano matigas yan. Madali pong bombahan ang kusinilya. Ngayon, kumpara po natin sa unang model yung ginamit natin ay Korina, ito po yun.
Ginalingan masyado ng nakaimbento ng kalan na ang gamit tubig. Water supplemented stove ang tawag, imbensyon ng mechanical engineer na si Rolly Palado Pajo ng Butuan. Ito na kaya ang solusyon sa tumataas na presyo ng L P G at kuryente.
Ang water, hindi po yan fuel. Kailangan po siya ng another source of energy para makonvert mo na siya ng fuel. Kasi may certain level of temperature na ang water ay ma-break yung molecules into hydrogen, oxygen. At that high heat condition, magiging fuel na yung tubig, magkasama na sila. Kaya makakatipid po.
Medyo komplikado, pero interesting, di ba?
Okay, lalagyan ko na po ng fuel itong kanang tangke. Mas maganda po na punuin. Itong sa tubig, hindi kailangang marami dahil singaw lang po ang ating itutulong sa ating pong kalan. Itong sa fuel, ang maraming bomba. Hanggang eighty kahit one hundred walang problemang pagbobomba nito. Dahil kailangan pong mas malakas ang pressure sa
Okay, so yan po yung una. So uh, binago na po natin. Ito na po yon. Pwede single burner, pwede double burner. Ayan po. Uh, pakulo na po yung aking uh, sinasaing, malaking kaldero. At uh, makakatipid ka di hamak. So ngayon po ay parating po ang mas crisis daw. Sabi ngayon, itong panahon, itong taon na darating ay mas crisis pa ito kaysa mga nauna dahil ayon sa mga nagbablog ng mga Americans ay sub-sub talaga ang uh, ang gold price. So ito po, dahil uh, natuyo na po yung aking kanin. Yung unang valve na yung maliit na yan ay control po yan. Hindi po kailangang isara yan. Ito kapag pa tapos ka na, pag, uh, ang papatayin ay yung main valve na yan. Okay, so yan po yung papatayin. Unahin yan pagpatay para kung patay na doon sa taas kasi papasok yung tubig. So papatay na natin dahil ililipat ko po yan sa L P G. Pag mag-i-in-in kasi dito mahirap, medyo hindi gaano mahinaan itong uh, kalan. Kaya ililipat ko dito sa L P G dahil mas magaling ang control ng L P G kung pagpahina ang, uh, ang purpose natin. So pwede kong hinaan ng hinaan dito, papainin ko yan ng fifteen minutes. So ganyan na lang kahina. So hindi naman po mapantayan yung kahina na yan doon sa kalan kasi parang uh, nag-a-acetylene ka doon, malakas ang bulo. So dito mabahinaan mo. Ito ang paraan na pa upang makapag, makatipid tayo dahil walang ibang paraan na wala, wala talaga. Pero ito mas effective, makakatipid po talaga tayo. Yan po. Salamat po.